Good morning! Ayan, naihatid ko na si ate. Ayan na sila sa may tulay papunta doon ng school. So, uuwi na ako para ang darling monster naman ang igagaya ko. Doon ako dumaan. Doon kami dumaan. Ayan, sa mas malapit-lapit. Pero ngayong magbibideo ako, dito ako dadaan sa malayo. Wala pang hilamos ang mami. <laughs> Walang mai-video, walang mai-vlog. Ito, dito tayo dadaan. Ang ganda ng sikat ng araw. Oh. Pero ang ginaw, grabe ang lamig. Nandito tayo sa bukid. Ayan. Masarap maglakad, masarap mag-jogging. May mga ah, naglalakad-lakad dito nung nakakaraang araw ngayon eh. Siguro ano, mga nagsiuwi na, baka tinanghali kami. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda talaga sa bukid. So ayan, samahan niyo akong maglakad sa kabukiran. Pauwi. Ayan, maganda ding magbike dito. Tapos yung iba, inilalakad nila yung mga aso nila dito. Yung mga alaga nila aso. Ayan, walk-walk sila. Kasi di ba yung mga alagang aso kailangan ini-exercise para hindi sila nagsiseizure. Ang ganda sa buong paligid. <laughs> Ay, bags pa more, mga tatlong kilo. Laging puyat ang mami. Late natutulog, maagang gumigising. Ganun talaga. Ayan. Masarap magpa-araw, mag-stay. Kaya lang hindi ako pwedeng magtagal dito kasi ano, iniintay ako ni daddy. Mag-aayos ko pa siya ng baon at almusal. Nakakangawit. Wala akong dalang tripod. Monopod. Hmm, tataas ng damo. Mga talahib. May naglilinis si Tata Manolo. Tapos ayun oh, doon oh, may hinuhukay pa sa banda doon oh. Uh, parte ng resort. Baka swimming pool pa rin yan. Tapos ayan yung kanilang mga heavy equipment. Yung mga truck. Ayan.
Tapos ito yung parang pinaka main gate. Ayan, ayan, meron siyang basketball court. Ayan yung kapatid ng may-ari naglalaro. At ayun ang may-ari naglalakad ulit. Nakaputi. Ang ganda sa buong paligid. Doon oh, merong hukay. Tapos may mga pato doon, may mga bibe. Good morning po. Ayan yung may-ari. Ayan yung nakaputing t-shirt. Tapos ito yung kanilang bodega ng mga materyales, mga equipment din meron dyan sa tabi-tabi. Ayan, yung mga dumadaan dito, mga estudyante, mga naka-e-bike. Puro mukha ko nakikita sa vlog. <laughs> Ayan o, ayan. Pwedeng dumaan dito kanina yan. Pero doon kami dumaan ni ate. Kasi nga, mas madali doon. Hello, Tay! Si Tatay Turing. Ayan, ang biyanan ng aking kumare. Ayan pa yung kabuuan ng ano, na ginagawa mga cottages dito sa resort. Ba't ba ang daldal ko? Eh, naglalakad lang naman ako pauwi. <laughs> Ay, yung si Kuya una sa taas gumagawa. Ang aga nila. Wala pang alas, alas siyete. Nagtatrabaho na sila. Siguro mga stay in yung mga yun. Ayan o, parang swimming pool din siguro to. Ayan. Tapos dito ang ganda oh. Kabila. Ayan, dito kami dumaan kanina ni ate. Ayan, papunta dun oh. I-video ko lang. Parang nagsabog sila ng binhi. Ayan oh. Yung palay na mga baby palay na itatanim. Or dire-diretso na rin siguro yan. Baka dyan na yan patutubuin, palalakihin. Palay. Ayan, may nagbobomba. Parang masarap ang mag-stay ng ilang minuto dito para maarawan ang aking likod. So, ganda ng, ng ating araw, ng ating sunrise ngayong umaga. Today is March one. Konting kembot na lang ang iniintay ng mami. Malapit nang magbakasyon at alam na, malapit na ang flight ng manananggal. <laughs> Ng ina ninyong manananggal. Sarap dito oh. Iba talaga pagka nasa bukid. Dito kasi may mga palay-palay pa, may mga malalaking bukirin pa. Kananay ko ayun.
Ay, naiwan pala si Ate Joanne. So, ayun ang ating sunrise. Tapos doon naman ang moon. Ayun, meron pa tayong buwan. Mataas pa ang ano ng buwan. Mataas pa ang sikat ng buwan. Nagba-vlog. Nahihatid ko na si Erica. Gusto ko lang ano yun, maganda. Ayun na, cheese na. Marites pa ng kaunti ang mami. O, diba? O, sige, uwi na tayo. Baka maging beast mode na naman ang darling monster. Ang ingay ng tsinelas ko. <laughs> Basta narinig nyo ang kalapak ng tsinelas na may naglalakad. Ayun, si Mami She yun. Alam nyo na. Ewan ko ba, gusto ko kumakalapak ang tsinelas ko pag naglalakad. Patubig. Ayun ang patubig. May tubig pala ngayon. Ayun, diretso sa ano, sa binhian. Ano, nakapag-video na ako sa loob nitong hiyas eh. <laughs> Swimming din kami. Ayan sa loob. Ayan ang pinaka main, main gate. Diyan may nag-ooperate na swimming pool. Tapos, ito na yung pauwi dito sa amin. Ayan yung hiyas na pangalan. Bye. Masarap maglakad doon. Maginaw na maginaw na malamig. Na may araw. Ito, marami ng bahay dito. Papasok na ako sa looban ng Kapuluan. Mamimiss ko ang pulo pag kami ay nakauwi na. Walang mangangagat, kapra-kapraso lang. <laughs> Marami kasing aso. So, ito, papunta na sa looban. Sa pulo. Video ako ng video. Mamaya makatapak ako dito ng <laughs> Jebs. Jebox. Ayan. Mm, nakalaba na sila, oh. Nagbibilad na ng sampay.
Daing mangga. Nay, peng mangga please. Char. So, ito na tayo sa looban. Papasok sa aming tinutuluyan. Kumakati ang tenga ko. Ay, Chico. Tignan natin pagdating baka gising na ang biik. So, yun na lang. Salamat sa pagsama niyo sa mami sa pag-uwi dito sa looban. Galing paghahatid kay ate sa school. Naku, nakaabang ang mga aso ng kapitbahay. Eh, tumatahol pa. So, ito na. Dito na tayo. Ang destination. Yan. Bye-bye. Thank you. See you on my next vlog. Salamat sa support. Good morning. Good day. Miss you all and I love you. Bye-bye.